Good morning. seven o'clock na. Ang nagawa ko lang, nag-walk kami ni Cody. Tapos, nagwalis ako dito sa driveway. All the way doon sa ano, sa labas ng gate kasi marami ng dahon-dahon. So, ayan. Malinis na siya. <laughs> Si Cody ang kulit. Hindi pa kasi nagbe-breakfast. Probiotic pa lang yung, bin- yung binigay ko sa kanya. Just, just a minute. Just a minute. <laughs> Oh, you wanna say good morning? Say good morning? <laughs> Tinitingnan niya. Good morning. Just a minute. So, ito dito yung inaano ko uli na linalagyan ko ng palibot ng ano, na bato. Ayan oh, malapit na. <laughs> Pakonti-konti lang. This time, hindi bilog siya. <laughs> Egg shape siya. <laughs> Ito oh. Oh. Egg shape. Hmm, di ba? Ang dami, ang dami na rin akong batong mga nakuha oh. Tapos ito dito na lang oh. Kunti na lang. Hanggang dyan oh. Tapos yung ginawa ko kahapon, nagbunot-bunot nga ako itong dito. Tinanggalan ko na ng mga damo, pati itong ating sweet potato. Wala na yung mga damo. Tapos ito, yung ginger natin dyan. Tapos ito dito sa tabi. Ayan, linagyan ko ulit dito ng carpet grass kasi namatay yung daming ulan. Yan nga yung dati oh. Ano na. Dito, talo sila ng ano, <laughs> ng Carabao grass. Marami rin ako dito mga nilagay oh. Hindi ko kasi natanggal yung mga ano. Kasi magpuputik nga eh. Okay lang yan dyan. Tapos dito nakapag ano tayo. Ito dito yung aking mga roses. Ayan. Naayos ko. Siguro dagdagan ko yan ng mga lupa. Kasi medyo ano. Tapos ito dito. Nalinis ko yung ilalim.
Tapos kahapon, nag-aya kasi yung mga kapatid ko magbingo eh. Kaya hindi ko to natapos. Ayan oh. Ito sana yung tatapusin ko all the way doon sa dulo. Ayan. Nakaabot naman tayo dito. Yung pagbalik ko ng ano, five o'clock na yun eh. Mga, mga thirty minutes ako ditong nag-ano-ano. Ito dito yung ginawa ko ng umaga. So natanggalan ko sila ng mga damo para ito na lang mga ano, halaman ko. Itong, ito dito, mumulaklak, tsaka itong oregano. Para hindi na masyadong tutubo yung mga damo. So okay na itong mga oregano dito. Ayan o. Pati dito yung mga may maliliit na bato, ayan. <laughs> Linagay ko dito. <laughs> So, ayan so, pwede na. <coughs> Exercise natin sa ano. Kasi hindi pwedeng parating nag-aano. <coughs> Nagigib, ina nga, nag-aano na nga uli yung aking tuhod eh. Yung <coughs> nag-surgery ako nito, ano ba yan? A year ago. So, hmm, yung ating mga ano. Tapos si Cody kahapon, nakalimutan ko. Mm, na hindi ko pala nalagay dyan sa hut. Naiwanan ko dito sa, sa rope. Ayan yung ginawa. Mm. Yung aking mga ginger dyan, oh, nagkatumba-tumba. <laughs> Cody po talagang ito. Likot. Dito kasi siya nahiga. Ano na yun eh, dark na yun eh. Siguro yung six thirty. Tapos ito namang ano niya, leash niya. Dami ng, siguro to labhan ko na. Pinainitan ko kahapon bago ako umalis na maglaro doon na sa mga kapatid ko doon sa ano. Umulan. Umulan ng konti. So ayan, basa tuloy. So, okay. Later. Mag-breakfast ng Cody pot. <laughs> At nangungulit na. Ito, tinanggal namin dito ni Joshua. Pinapabili ko siya ng pintura kasi papipinturahan ko ito. So, Tinanggal namin dito. Tapos yung mga inano dyan ng, ano ba yun? Vulcaseal ba yun? Basta yung something na, kasi may, hindi sila naayos sa roof. Papinturahan ko, pa tingnan ko sa kanya kung maano niya yung ano dyan, para hindi na mag, ano nang, mag ano pa yun, yung doon sa kanto na yun, tapos dito sa pababa dito. Tapos dito rin sa kantong to, ayan o, pakapangit. So papinturahan natin, pero pa tingnan ko kung ano na, para maano yung kung may butas. <laughs> Ay, si Cody, ang kulit oh. Nagmamakaawa. What? Ay, ang kulit. Ay! Good afternoon. Five o'clock na. At nakapag ano tayo ng ano dyan sa labas. Ito. Nilinisan pa lang ito ni Joshua. Hindi pa na ano kasi basa kanina. So inuna niya yung ano, yung gate. Ang kalahati pa lang na ano niya. Primer pa lang yan. Just a minute. So linagay niya yung primer. Pero yung kulay parang ganyan din. Gray din. Pero yan, ano nga, primer tapos yun. Ano na. Tapos nagsunog ako dito ng ano, nagbunot tayo dito ng itong ganito. Ayan oh. Ang hirap. <laughs> Malalaki na na naman kasi eh. Tapos itong mga, itong, uh, ano ba yan? Shy plant. Makahiya. Ang dami. Masakit pag natutusok tayo sa kamay. Kahit may gloves. Kasi yung gloves ko kasi hindi naman talaga pang garden. Oh, ayan oh. Ang dami pa. So, pero dito, linagyan ko ng tanglad. Kasi yung ilalim ng tanglad, hindi na nag-aano. Yung damo, hindi na masyadong. Pero ito lang naman, itong tatlong ito. Tatlo lang dito ang itatanim ko. Tatlong taytay. O, siguro apat. <laughs> So, isa pa dyan. So, kasi hindi ko alam kung anong itatanim. Marami tayong tanglad na binunot. So, hindi ko alam kung Pansamantala, lagyan natin lahat ng tanglad para yung damo hindi na masyadong magsipagtubo. As you can see, ayan oh, lalaki na naman. Diba nung few months ago, tinanggalan ko to. Pero mas ano yun, last time talagang ang hahaba ng mga makahiya. Yung matanda na talaga. Tsaka itong mga vines, saka itong mga ito ganito, oh, makakati. So ayan oh. Okay na yan para hindi masyadong, kahit kumapal sila at least hindi damo. <laughs> Sabi ni Joshua kakapal daw yan. Okay lang yan. At least hindi nga damo yung kakapal dito. Kasi ang pangit tingnan eh. At least yan ano. So ito yung ano primer na nilagay ni Joshua. Natapos niya pa lang itong isa. Tapos sinimulan tong ano. Kasi bumili pa siya kanina umaga ng ano eh, ng pintura. So, ayan. Pwede na yan. Ganyan ang kulay niya. Tapos yung, ano, ano ba yung pangalan nun? Gray din, pero para ibang kulay. Wala siya nakuhang dark gray, pero ano ba yung isa yun? Medyo mas duro dark dito sa ano. So, yan ang kulay ng ating gate. Ganyan na. Kahit ano pa yan, primer. Ganyan din yung pintura. So, yeah, si Cody ang kulit. <laughs> Ay, kapa, ka, kapoy. Kapoy talaga. Ito dito pinagbunot-bunutan ko kasi ang dami na rin eh. Nilagyan ko ngayon ng mga senyas dyan. Yan, unti-unti lang. Unti-unti ko. Wala tayong ano, makatulong dito. So, unti-unti, ano pa nga lang ito eh. <laughs> Today pa lang ito, sinimulan ko itong ito. Oh. Ayan na yung nagawa natin. So, this morning nagsimula tayo. Ayun sana, sin inaano ko rin sinusunog. Kaso mga ano pa, basa. Yun nga doon sa ano. Ayan, medyo nag-aano pa, uusok pa. Yung doon sa, sa loob, ewan ko, siguro patay na. Wala nang usok eh. Kasi ano, ang basa. Kahapon kasi umulan pa rin ng konti. Kaya yung mga sa ibabaw lang, tsaka yung mga ano, yung mga pinutol ni Joshua dito, mga dahon itong ano, ah, tanglad. Lemongrass. So yun, mga nasunog siguro lahat. Pero yung linagay ko doong ano, lemongrass na yung buo. Basang-basa. Ay, ayan, may usok pa rin ng konti.
Ito yung ating project, yung ano, egg shape. Ayan. Unti-unti lang. Actually, yesterday ko yun inanuhan eh. Sinimulan. Kaso wala, hindi tayo nakakuha ngayong, ah, kanina pala nakakuha ako ng three pieces na bato. three or four yun. So, ayan siya. Nag, ah, nag-aapoy pa rin pala. Ito pa, ito pa yung mga aanuhan natin, ah, anuhan ng mga damo. Kasi wala na, simatayan na yung ating lem, ah, yung ating sweet potato dito. Oh. Wala na. Ito bago ko itong tanim yung dito, wala na completely. Oh. Clear na. Dito rin gan-, ganun din oh. Kasi nag-take over na yung mga itong mga gumagapang. Tapos ayan oh, nagsipag ano na. Tulpos na. Yung doon, yung mga gumag-, gumapang yan dyan. So, yan. Pero ang daming damo nga oh. Marami tayong ano, project na gagawin. <laughs> Hindi naman yung project siguro. <laughs> Magdadamo lang. Kasi tapos na yan. Ayun doon. Ano natin. Oh yes, you wanna go for a walk now? Okay, bye-bye na. Bye-bye. We'll go for a walk.